Kalsada na siya. So nga lang. So andito na kami sa nature. Kasama ko ang aking mga kasama kung saan natuloy kahit hindi tuloy. <laughs> Oo, kahit pa paano, unang, unang pagsubok.
Paano na tuloy?
Ayan po. Mali po ako ng suot ng
Sinilas.
tsinelas. My God.
Pwede na dito, oh. Oh, may falls naman.
Ito, ito na yung falls.
Nako. Ayan na.
Ito na. Ay, sinasabi ko. <laughs> Wala na agad. My God.
Bakit paakyat yata yung dinaanan natin?
Oh my God, sabi na eh. Ayaw, ay, mali yung tsinelas na suot ko.
Binasa mo yata eh.
Eh, ano gagawin mo? Eh, dadaan tayo ng basa. Mahirap magtatalon sa ganun. <laughs>
Madulas din yung tsinelas ko.
Okay, bra, ano, Bray?
Madulas.
Kaya ba?
Kaya. Ngayon kaya pagpababa, pagulong ka na lang.
Parang na-miss ni Eric yung bundok ah. <laughs> Rick, na-miss mo yung bundok, Rick? <laughs>
Madulas tong tsinelas ko.
Na-miss mo yung bundok na. <laughs> So yung punta namin dito ay maulan. Sana hindi rin maulan mamayang gabi. Ang disadvantage pag umuulan, basa. Ang advantage dito, kaunti lang ang taong pupunta. <laughs> So, ano tayo ngayon? August
twenty-three.
August twenty-three, two thousand twenty-four. <laughs> So ito muna kalagay ngayon kasi nga medyo maulan. Yan ang disadvantage pag maulan kayo pupunta rito. Ang advantage naman, kayo lang ang tao rito. <laughs> Oh, bawal madulas, Brad.
Dire-diretso pa dyan.
<laughs> Sino makakaisip na mag-video okay na, ah, mag-falls ng umuulan? Saan tayo? Saan ang daan dyan? May daan pa ba yan dyan? O, a-, alam ba kung saan ang daan? Ayan o. <laughs> Ubusan ng gas. So balik sa kahoy. Oh, mga Boy Scout, ganyan, no? Baon ng nyog.
Kaon!
Ayan, dahil sa walang sandok, ang scout master natin gumawa ng sariling sandok. Ayan na. Hindi lang gwapo.
Oo, macho pa.
Ma madiskarte pa. Di ba?
Ito pa.
Macho pa. <laughs>
Ito pa.
Para ano?
Mahirap, mahirap pag gwapo lang. <laughs>
Mahirap pag gwapo lang.
Walang alam, no?
Ha? Malalim dito sa tapat nito.
Ito na talaga kanin.
Walang galaw yung tubig eh. Ha?
Ito na talaga kanin.
Oh, malalim dyan. Malalim.
Diba?
Langanin pa.
Ay, paano ano mo?
Matigas pa, matigas.
Matigas pa ba?
Saan kayo kumuha ng luya? Doon? Ah, bumili kayo. Akala ko kumuha rin kayo sa bakuran ni tatay.
Lahat na lang ano.
<laughs> Sumusobra kayo. <laughs>
May pambenta kang manok.
Papa, si Malaluya, si Boys Bawang.
Sibuyas bawang lang, tay.
Mm.
Ito, pako ba to?
Uy, may takway din.
Pako ba to? Rick?
Ah, ganyan. Ito, oh. Pag ano, makislap, pako na yon.
Yan, marami yung ganyan dyan.
Kumukuha po kaming pako. Sana tama po yung <laughs> kinukuha ko. <laughs> Baka pag sinama to sa niluto nila, nako, magkanda.
Basta piliin mo lang yung kinuha mo, ikaw rin kakain yan.
<laughs> Mal Ganito oh.
Ano ba yan?
Hindi pa ako nakakain yan.
Oh, mamaya kakain ka raw. Pwedeng gawing salad to, babanlian mo lang.
Ah, yan.
'Di ba?
Sarap to. Oh, ang ganda nyo.
Nando, papunta raw yun, oh. Doon,
Banda doon daw, ayun oh.
Saan?
Yun, may kasamang ahas. <laughs>
Parang malalim yan?
Ito lang akin.
Hindi malalim.
Malalim yan. Alaman naman yan, sir, eh. Pag apak mo, pag agpas sa'yo. <laughs>
Pag malalim, sumigaw ka na lang ng mayo.
Oo.
Ito po, kumuha kaming pako.
Walang linta dito, kuya. Wala.
Gagamba.
Ayan.
Ano, ano Brad, nakakuha na ba tayong pako?
Ang dami na yan.
Ah, pre na nga entrance mo, nang buraot pa kayo rito. <laughs>
<laughs> Wala nga ganito sa Bacoor. Minsan-minsan lang tayo makakuha ng pako.
Sa Bacoor, thirty na to, isang tali.
Eh dito.
Ano, Brian, nakakarami ka na bang pako?
Oo.
Napaka yung taniman mo, ang lawak ng taniman mo ah.
This is heaven. Diba?
Ang lawak ng taniman mo ah. Umaabot ka ng ano, Magallanes. Ay, bat, ano na ba to?
Oo.
Sa Batangas na to, sa Batangas na <laughs>
Batangas na pala to.
Marami na ang bumibili sa akin dito eh, kaso ayaw ko na ibenta.
<laughs> Yung lupain mong to?
Oo.
Nako. Wala tayong pako.
Pako sa inyo.
Sa Gabi.
Ano, ano.
Gabi sa'yo.
Pang ano, bulangbong. Bulang-bulang. May ano ako eh.
Heaven. Oo, ito pinaka-heaven.
Sana, sana tama po itong pinagdadampot ko.
Tama yan.
Kasi kung hindi, hindi kaya bumula yung <laughs> bumula yung Tikman.
Kahit gulay mo
Bagoong.
Tikman nga natin.
Yung oras ng buruan, Israel.
Ang pako ba parang meron siyang ano, tawag dito parang siyang, hindi, may, mayroon siyang parang okra.
Venom. Oo, oh, parang gano'n.
Hindi yung, oo, ah, tama yung kinuha ko.
Madulas?
<laughs> Tama.
Mapapaligaw ka ba dito? Halos lahat na to eh.
Oo nga, promise guys.
So, ito yung place namin, no? Woo!
Kaya nga ako di maka makatawid eh. Kanina doon? Yung pa, nung una ko,
Kasi kung si Sir Brian nangihina, kung magpangihina tayo, di po tayo hawa-hawa na.
Di ba? Sarap. Tapos ito po ang klima nung nandito kami.